Mga Mare, andito kami ngayon sa Loyola
Hindi naman ata pang
Oo naman. Kailan?
Cemetery. At kasama ko si, ano name mo ng ano?
Sarah Dayer.
Sarah. At si Ate Joy.
Ate Joy.
<laughs> At hahanapin daw namin yung puntod ni Rico Yan at ni Francis M at si Dolphy.
Francis M.
Tara, mga mare. Samahan nyo kami.
Maambon.
Ito nga, ayun nagnanavigate to. Turn right, tapos turn left.
Ayun, left na.
Left.
Ay, baka dito nga. Ayun, oh.
Wow.
Dito ba tayo, ano?
Ang tanong, nasaan na sila doon?
Ano yun?
Ay, ko yan, kaya alam ko may bahay-bahay.
Oo, bahay yun. Pero ko yan yung malaki yun. Kunin natin mga ganun, oh.
Tanungin nyo yun, oh. Yung naglilinis.
Alam mo,
Nakakainis naman yan. Ang TV naman ang panahon.
Ilang araw na.
Maambon na.
Sabi sa'yo, huwag ka na sumamat na ulan.
I don't care.
Tanong mo nga. Pero may bahay yan sa kanila eh. Malayo pa.
<laughs> Kuya, ay ate ba to? O ate nga, kaya tumango eh. <laughs> Ay, malayo pa.
Uy, baka punta tayo ng Baguio dito.
Sa mga bubong malayo pa. Ah, yung mga bubong doon. Eh, yun.
Asan ba yung kay Francis Magalona?
Na kami ng ulan dito, mga Mario.
Ano lang, family na. Ah, sa baba.
Dito po.
Ay, Loyola Park. Sa Loyola.
<laughs> Loyola Park.
Eh, Joy, saan kayo kuha ng cash loan na doon kayo? Ate, halika na, oh.
Pinapayungan ka nga eh.
Ha?
Pinapayungan ka niya.
Ng ulan at tutuloy na natin ang paghahanap kay Rico yan. Ya, tawid.
Putik yan yung mga gusto natin gawin.
Malay mo, yung asawa na nga sa kapatid ko, ay nako.
Ako nga,
Nagsahod siya.
Basa na yung pa ako.
Andito yun. Memorial Park, pang mahirap yun eh. Bermuda, ito yung sa bahay namin din ganyan, Bermuda. Magtubo ka lang ng ano, tapos nakakalat na siya.
Doon sa bahay nyo?
Doon sa, ano, sa.
Ah, sa probinsya.
Oh, tatagos kayo, na
Magbibideo
Ba dito din? Si Rico yan ba dito rin?
Sa likod po. Rico yan?
Oo.
Ay, wala dito sa Rico yan. Sa Paranaque yun.
Ay, Paranaque pala di.
Eh, baba kasi.
Paranaque pala eh. <laughs> Sino ba nandyan?
Nanda, pader.
Ang layo, laki pala nitong luyulan, oh.
May
Oh, may nilibing, may nilibing, oh.
Si Barat na siya.
May nililibing pa, oh.
Nagka-negative yun, pag hindi ka nag-upload.
Oo, ay, naku, sabi ko sa'yo. Uy,
<laughs> Dire-diretso lang daw.
Wala pagalitan tayo, Lin.
Baka doon sa may mga ano, ano. Diretso tas liko, tara. Saan ba yun? Diretso tas liko.
Oo.
Diretso dito.
Meron pa ba dito puntod, te?
Walang bahay-bahay.
Wala.
Ah,
Walang bahay. Lock lang talaga.
Rico yan?
Si Francis M.
Ah, Francis M.
Si Rico yan daw, wala daw dito kasi nasa Paranaque.
Ay, baka nga sa ano,
BF Homes Paranaque pala siya. Ayan, 1 minute, malapit na. Isa na lang, isang diretso na lang, te.
Baka nandyan na.
Ayun, oh. Tatanong natin sa mga to. Kay Francis M. Si 1 minute, oh. Baka meron pa dun. Sa kabila.
Meron pa ba doon, kuya?
Ayun pala, meron pa pala eh. Uy, ito yung pinapaliko. Tapos ako napapasok.
<laughs> Oh, mababasa pa.
<laughs> Ayoko tayo ko ah.
Di baka mahulog tayo dyan, ah.
Ano kaya to? Ang galing, ang galing tingnan, no? No?
Mm. Wala, ano lang yan. Sign lang yan, sign.
Parang may inaano sila, may sinasamba. Oh?
Ito talaga sa harap kasi muno ka eh.
No.
Naman na sana ba yun? Malapit na yun. <laughs>
Ano, nag-ano siya sa circle, oh. Meron pa ba dun? Kasi, yun oh, yun na.
Similar.
Kulay black yun eh. Kulay black yung puntod nun eh. Bababa ba tayo?
Tama, tinuturo nung ano.
Gilid, kaliwa. 2 minutes. Francis, eh, magpakita ka na.
Uy, wag naman.
<laughs>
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 Sobrang ka na.
Tapos may daanan pa pala dito.
<clears throat> Hi! Pahirapan talaga para lang mag-green yung ano.
Mapagpigil. Si Meta talaga eh. <laughs>
Namumula na daw eh.
Eh, si Lolo Meta eh.
Anong mga binablock ni Meta, te?
Eh, tayo. Nagluloko tayo. Maganda yung ano niya.
Francis M.
Tingnan mo sa mga vlogger. Ang ganda nung ano ni Francis eh. May ano siya eh. Parang,
Teka, tatanungin ko nga si ate. Baka malapit tayo. Wait lang, te, ah.
tara.
Yeah.
Andito naman na tayo. Gawin na natin ito.
Ubus-lubusin mo na. <laughs>
2 hours pa naman eh.
Sino naman tayo. Alam mo din, natatakot nga ako magpaka. Sabi ko sa'yo, ibang ituturo sa'yo.
Parang feeling ko man, ano ng paa, eh, manghihilay.
Ate!
Uy, din, nice. Anak ko, pag sa Muslim din, takot makapakapag ganyan.
Eh, ano, si Joy. Tingnan mo, ayun lang yun. Ayun lang yun, may mga
Saan?
Saan?
ano daw, yung may walang pintura.
Ayun? Yung may payong?
Ito, may mga ano.
Eh, di siya maganda, te.
Ah, yan lang.
Ayan na, malapit na.
Ito, yan.
Ayan na, oo. Ayan, ito yung may mapa, oh.
Ah.
Buo man, oh, lumipat.
Oo.
Hindi si ano na.
Di maganda yung design, oh.
Ay, si Mr. Bean ito eh.
Parang nagmamakaawa sila.
Nagdadasal. O, turn right daw.
Turn right daw, turn right.
Ayun na, mayroon na.
Turn right.
<laughs>
Ito na mga mari. Malapit na namin makita ang punto ni... Sino yan?
Francis M.
Francis M. Ayun na nga, nakikita ko na oh.
May ano naman ito.
Ayun oh.
Kulay black dito eh.
Dito, may da...
Dito, ayun na.
Ito.
Hapakan mo ito mga ulo.
Mo. <laughs> Para nakakagalaw-gawa pa ka na, no?
Oh, hindi talaga. Ay, ba't tinanggal mo? Ninakaw?
Tinanggal. Baka bininta.
Oo nga, Lino. Pala, hindi yun.
Akala ko yun.
Ay, nakita ko naka ano. Ay, ano? Ay.
Kaya turo na turo. Manuno kayo.
<laughs> Ganda na. Then,
<laughs> Pabalik yan.
pala, hindi ito napanood ko. May ganito. Mayroon siyang, may mga vlogger kasi.
Si ano din si Dolphy. Hoy, si Dolphy din na ano, ganito lang din yung pinaglibingan sa kanya.
Simple lang.
Oo.
Baka yun lang talaga ang bili na simple lang.
Ay, sila ate, tanungin mo. Katakot naman sa...
Nasaan?
Ayun.
Ah, yan. Ayan pala, yung may bulaklak.
Ah, okay.
Yung may bulaklak.
Eh, bakit ganun?
Ang haba.
Bakit ganun?
<laughs> Bakit ganun?
Ang haba. Ayun.
Ba't dalawa?
At ito na nga mga mare, at nakita na namin ang puntod ni Francis M.
Babae?
Babae?
Ay, baka apo niya yan.
Francis Magalona.
Kasi bata pa, oh, 2018, no? Baka anak ni ano to.
Francis M?
Eh, nasaan si Francis M?
Di, ah, baka anak ni Maxine o ni ano.
Ay, ito pala yung punto ni ano, ni Francis M.
Ayan na. Ay, ako. Bakit hindi mo lang inayusan ng pamilya?
Oo nga, no, ka. Dapat nilagyan man lang ng bubong.
Oh, samantalang ang daming pera niya na.
Kahit katulad man lang yan, oh.
Tapos na lang simple lang.
Tapos sikat na sikat pa, no?
Ito, 2018.
So, kaya, eto baka anak ni Maxine to, anak ni ano, anak ni, nung anak niya.
097.
Anak ng anak niya yan, malamang.
Tapos ito, ano,
Kasi may isa siyang anak na nawala ng anak eh.
Ah.
simple lang din.
Simple lang yung ano niya, oh.
Apo ba? Apo.
Simple lang yung puntod ni Francis M.
Mas maganda pa ito.
Kaya nga, hindi naman nalagyan
Magalona.
Ayan, oh. Mas maganda pa yan, oh.
ng bahay. Nanlagkit tuloy ako, te.
Oh my goodness. Ano ulan?
<laughs> Yung dahon.
Bawal ka talaga sana. Halika na.
<laughs> Natakot na si Ate Joy. <laughs>
Ginagawa ko bong
Inulan na.
Kasi expect na ganito, te.
Inulan siya na wala namang ulan. <laughs>
Hindi maarte, ano. Galing ko.
Simple lang, no? Kahit mapera siya, simple lang yung puntod.
Baka ikaw yung laba, ano yan?
Yung komedyante asawa ni Zsa Zsa Padilla.
Si Dolphy, bakit Dolphy ba?
Oo, dito. Ayan guys, oh. Yung punto ni Francis M.
Tita.
Dito sa Loyola.
Pipilit ko nga to. Pipilit ko yung upload kong video. <laughs> Wala ako doon.
Ganda.
Kaya lagi naman pupunta pa ito maayos.
Maganda yung anak niya eh.
Ayun na nga.
Ay mga mari.
Yung jersey, binenta ng 500.
<laughs> At nakarating na nga kami kay sa puntod ni Francis M.
Kaya nga, no? Pero binigay doon sa isa, ano? Binigay sa kabit? Kabit ba yun?
Ay, grabe. Nagigilaw-gaw pa ako.
Ito.
Pero inamin naman ni Joey.
Na.
Feeling ko kasi mahihila sa pa ako.
May pinili ni Francis M sa kanya. Yun nga daw yung sa ano, yung kabit. Oo. Oo, kasi hindi naman.